Ito guys, na isa naman tayo, nakachempo tayo ng peking pera. one hundred. Tingnan nyo guy, ate guy. Oh. Ito yung totoo. Yan oh. Oh. Yung nasa ibabaw oh. Totoo yan, dapat ganyan daw. Nakatayo yung ibon. Tingnan nyo dito, nakahiga. Peke, diba? Tapos dito yung one hundred. Oh. Ba't nandito yung one hundred nito? Oh, tapos tingnan nyo to. Oh, nandyan yung plastic niya, yung seal. May seal. Dito nasa kabila. Mali, di ba? Ah, peke. Tapos dito makikita nyo ito. Ang katunayan dyan. Oh. Republika ng Pilipinas na mabasa, di ba? Dito hindi. Oh. Sani lipili, sani pi lip ng ak ik buret ba, di ba? Tapos tingnan sa likod. Ayan o, dito sa likod. Ah, dito yung seal niya, oh, sa, kal-, sa kaliwa, yung peke, oh, dito sa kanan. Tapos dito yung Pilipinas, ayun, oh, may yung volcano. Pilipinas nakatayo. O dito baliktad na naman, oh, oh, di ba? Tapos dito yung may volcano. Oh, nakatayo siya, di ba? Dito sa kabila, sa peke. Dito sa, sa kaliwa, pababa, oh. Saka dito sa original, ayan, oh, sa ito, mababasa nyo yung Mayon Volcano. Dito sa kabila, hindi, ayan, baliktad. Anabolok, lok, lob, na, nayam, baliktad, ayan. Kaya mag-ingat kayo guys, maraming perang peke ngayon.
Kaya guy, mag-iingat sa pagtawid sa lansangan. Mga bata'y dapat alalayan.
Magmukhang tanga sa ngalan ng pera.
Delicious!